Bansang ITALYA, dismayado na sa China at nagpahiwatig na hindi na nito i-renew pa ang kasunduan nito sa Belt and Road Initiative ng China. Pero ano nga ba ang dahilan? Matutulad kaya ang PILIPINAS sa kanila? Dahil ang PILIPINAS ay kasali rin sa Belt and Road Initiative ng China. Iyan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman pwede mo munang i-like itong video. Nito lamang September 4 ng taong kasalukuyan ay naiulat sa website ng Decode 39 mula sa ITALYA ang pakikipagkita ng Italian Foreign Minister sa kanyang Chinese counterpart sa pagbisita nito sa Beijing, kung saan sa kanilang mga salita ay ipinakita nila ang pagtatapos ng chapter ng Belt and Road Initiative at ang kanilang pagsasabuhay ng kooperasyon sa ilalim ng Rome-Beijing Strategic Partnership. At sa naganap na pag-uusap ay sinasabing tinutuya pa ng Foreign Minister na si Wang ang ITALYA na umano'y nagiging sunod-sunuran lamang ito sa Estados Unidos. Ngunit hindi ito pinatulan ng Italian Minister at sa halip ay sumagot lamang ito ng may respeto. Nagsimula ang lahat noong 2019 nang bumisita si Chinese President Xi Jinping sa Roma at dito ay ginulat ng ITALYA ang Estados Unidos at Europa dahil sa ito ay naging unang bansa mula sa G7 na sumali sa Belt and Road Initiative ng China, ang pinakamalaking proyekto sa buong mundo para sa pagpapagawa ng mga infrastruktura tulad ng mga planta ng kuryente, mga riles, kalsada at mga pantalan hanggang sa mga teknolohiyang pang-telekomunikasyon, mga fiber optic cable at mga smart city sa buong mundo. At ngayong taon nga, ang dapat ay ikalimang taong Memorandum of Understanding ng dalawang bansa ay nagtapos na sa plano ng ITALYA na umalis sa Belt and Road Initiative ng China dahil sa kanilang pagkadismaya sa mga hindi natutupad na pangako nito. Hindi naman mahirap unawain kung bakit nakaakit ang Belt and Road Initiative ng China sa ITALYA dahil matapos nilang masalanta ng tatlong beses sa loob ng isang dekada ay naghanap ang ITALYA ng puhunan noon at nais nilang palawakin ang kanilang pag-access sa malalaking merkado ng China para sa kanilang mga produkto. Sa panahong iyon ay maraming Italians ang pakiramdam na iniwan sila ng Europa, habang ang kanilang gobyernong populista ay nagdududa sa European Union at sumang-ayon ang mga ito na lumapit sa China para matugunan ang kanilang pangangailangan sa puhunan. Nakita ng ITALYA ang pagkakataon na gamitin ang kanilang politikal na impluwensya upang sumali sa Belt and Road Initiative ng China na may pag-asa na mas magiging interesado ang China sa kanila kaysa sa ibang bansa at magdadala ito ng mas maraming puhunan mula sa China.
Sa simula ay mukhang maganda ang idea ng Belt and Road Initiative para sa ITALYA, pero sa huli ay lumitaw na hindi nito natugunan ang mga inaasahan ng ITALYA sa ilalim ng Belt and Road Initiative para sa mga kinakailangang sanitary requirements para sa mga pork exports, maging sa pangangalaga ng kultural na ari-arian at mga pook na may kahalagahan sa kasaysayan at mga kasunduan sa kalakalan. Ngunit hindi naging epektibo ang mga kasunduang ito sa pagbabago ng takbo ng ekonomikong ugnayan ng ITALYA sa CHINA. Bagaman mula noong sumali ang ITALYA sa Belt and Road Initiative ng CHINA, ay tumaas ang kanilang mga eksportasyon patungo sa CHINA mula 14.5 billion euro hanggang 18.5 billion euro. Ngunit mas mataas ang pag-usbong ng mga eksportasyon ng CHINA patungo sa ITALYA mula 33.5 billion euro hanggang 50.9 billion euro. Ito ay nagpapakita na bagamat naging bahagi ng ITALYA ang Belt and Road Initiative, ay mas labis na napakinabangan ng CHINA ang kanilang ekonomikong ugnayan kaysa sa ITALYA. Dahil kung noon ang deficit o kakulangan ng export ng ITALYA sa CHINA ay umaabot lamang ng 19 billion euro. Sa kasalukuyan ang kakulangang ito ay umabot na ng 32.4 billion euro. Ngayon, sa pangyayaring ito, ay tila nga ganito rin ang mangyayari sa PILIPINAS dahil sa dinami-dami ng Belt and Road Initiative projects ng CHINA sa bansa ay tila nga wala pa rin nangyayari dahil ayon mismo kay Attorney Harry Roque sa naging speech nito sa Belt and Road Initiative Forum na ginanap lamang noong April ng 2023 sa Hong Kong, ay mayroon pa lamang dalawang proyektong natapos ang CHINA mula pa noong 2016 sa 75 proyektong bahagi ng Belt and Road Initiative. At ayon pa nga sa kanya ay posibleng mas lalo pang mahirapan ang pagpapatuloy ng natitirang mga proyekto dahil sa mga problemang pang-geopolitics sa South China Sea at Strait of Taiwan. Para kasi kay Roque, ang paglala ng tensyon lalong-lalo na sa pagitan ng CHINA at Estados Unidos at maging sa PILIPINAS sa Indo-Pacific region ay maaaring maging pinakamalaking balakid sa pagpapatupad ng mga proyektong pinansyal mula sa gobyerno at pribadong sektor ng CHINA. Noong taong 2015 ay tinatayang mahigit $6 billion lamang ang export ng PILIPINAS sa CHINA. At ito ang mga panahong hindi pa tayo kasali sa Belt and Road Initiative nito, habang ang CHINA naman ay nakapag-export sa PILIPINAS noon ng mahigit sa $11 billion na mga produkto. Kaya't sa makatuwid sa mga panahong ito ay aabot pa lamang ng mahigit sa $5 billion ang trade deficit o kakulangan ng export ng PILIPINAS para sa CHINA. Hanggang sa taong 2021 ay umabot na sa mahigit $15 billion ang export ng PILIPINAS, kung saan sa panahong ito ay halos 5 taon nang kasali ang PILIPINAS sa programa ng Belt and Road Initiative ng CHINA. Sa makatuwid ay umangat ng humigit kumulang $9 billion ang export ng PILIPINAS sa CHINA sa panahong ito, na higit pa sa doble kumpara sa export ng PILIPINAS sa CHINA noong hindi pa ito kasali sa programa ng CHINA na Belt and Road Initiative.
Gayunpaman sa panahong ito ay lumobo rin ang export ng China sa Pilipinas na umabot naman na ng $48.9 billion. Kaya't sa madaling salita ay mas lumaki pa ang trade deficit o kakulangan ng Pilipinas para sa mga export nito sa China na umaabot na ng $33.8 billion. Kaya't sa makatuwid ay mas napakalaki pa ng pakinabang ng China sa Pilipinas ngayon kumpara noong wala pa ang Belt and Road Initiative sa bansa. At dahil nga sa mas malaking trade deficit na ito ng Pilipinas, ay malaki ang nagiging epekto nito sa pagbagsak ng ating ekonomiya na maaaring maging dahilan sa pagbagsak ng value ng ating pera. Kaya't mas tumataas ang halaga ng ating mga ini-import na nagdudulot naman ng pagmamahal ng mga produkto na binibili ng mga Pilipino. Maaaring noon dahil sa kakulangan ng infrastruktura sa bansa ay masasabi pa natin na magandang idea ang Belt and Road Initiative ng China. Subalit sa mga nakaraang taon na patuloy ng pambabastos ang ipinakikita nila at sa mga datos na ito sa ating ekonomiya, ay dapat pa nga ba talaga tayong umasa sa kanila o mas makabubuting hanggat maaga ay gayahin na natin ang ginawa ng Italya?
On the Road and Belt Initiative, the Italian Parliament is checking the situation. In this moment, the countries without Road and Belt Initiative, European countries, are working better than us. For this, Italy will decide if stay or not stay in the Road and Belt Initiative. But in the Parliament, many parties are against.